Sa Facebook account ni Prince Hamad ay kanyang ini-complain ang babae na ito na nagpapanggap na siya ay asawa ni Prince Hamad. Sinubukan ni Prince kausapin ang nasabing babae ngunit nagkakalabuan dahil hindi nagkakaunawaan sapagkat iba ang pagkakaintindi ng babae sa naging mensahe ng Prince. Nakiusap ang Prince sa lahat ng kanyang followers na i-report ang Facebook account ng babae dahil ito ay isang pagkakamali. Maaring kakasuhan ang babae na kanyang pinapalabas sa social media na siya ang asawa ni Prince Hamad. Ito ang nakakahiya sa atin na mga Pilipino, dahil sa sobrang praning ng pag-iisip ay nawawalan tayo sa katinoan. Ang kasalanan ng ibang Pilipino sa ibang bansa ay nagiging bad epekto sa mga matitinong Pilipino dahil iisipin nila na ang mga Pilipino ay manyak sa lalaki. Mabuti na lang mabait si Prince Hamad dahil sa followers siya direktang nakiusap na i-report ang F B ng babae.